Sa aking channel sa isang napaka-cute at nakakatunaw na video na ibinahagi ni Alex Gonzaga kamakailan sa kanyang Instagram. Ipinakita niya ang nakakakilig na sandali ng paggising sa kanyang asawang si Mikee Morada para humingi ng yakap. Ang nakakatuwang post na ito ay nagdulot ng mga komento mula sa kanyang mga taga-subaybay, kasama na ang mga kasamahan sa showbiz. Ngunit ang hindi malilimutang komento ay mula kay Isabelle Daza. Nagbigay siya ng dalawang nakakatawang komento sa post. Ang unang sinabi niya ay "Ang epal mo" at ang pangalawa ay "It's jelly time." Kilala ang dalawa sa kanilang kalakasan sa pagbibiro sa isa't isa sa kanilang mga social media post na nagpapakita ng kanilang malalim na pagkakaibigan. Talaga namang nakakatuwa ang pagmamahalan na ito. Bago niyo panoorin ang kanilang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I.